May ganun pa yun, di ba?
Gusto mo i-perform ulit yun?
Sinasayaw Ha?
Gusto mo i-perform ulit yun?
Pwede.
Okay.
Gawin natin next time.
Basta bayaran mo ako sa akin yung TF mo.
<laughs> Pares lang naman tayo <laughs> ng gagawin.
Ah. Di ko na gagawin yan.
Pero alam nyo, namiss nyo ba yung song natin dalawa? Parang may umiiyak. Sino yung umiiyak? Patingin nga ng luha. Wala naman eh. Pero grabe no, yung isang kanta, bumabalik tayo sa memories natin. Nakapag-reminisce na ba lahat? Dati, alam nyo ba, yung nanonood ng mga shows namin, nabibilang namin sa kamay. Pero ngayon, grabe, hindi ko na mabilang. <laughs> Grabe, 18, maraming maraming salamat sa inyo. Grabe, maraming maraming salamat.
Okay lang naman magdrama sila eh, OA nga sila, di ba? Pero sure naman ako na miss din nila yung mga lumang kanta nila. Kasi ang tagal na. Tagal na. 2018, my goodness. Tagal na natin sa industriya.
Ha?
Sa industriya.
Ayun, ito yung first song natin na wala tayo sa music video.
Pero alam mo ba, kung namimiss nila yung mga lumang songs natin, syempre meron din tayo bagong kanta.
Ano?
Bagong kanta.
Bagong kanta.
Gusto niyo ba madinig yung bagong kanta? Ready na ba kayo, guys?
Anong kanta? Anong kanta? Anong kanta?
Dapat alam mo.
Ha?
<laughs> Dapat alam mo. Ready na ba kayo, guys? Okay, sige. For our next song, this is Kalakal. Let's go!
It's a new type shi. It's a new thing, but it's a new type shi. Daghag panuway nga naninda dira pero peke na, sir. Grabe sila masuko 'pag makita nila ikaw nagpaka-real. Yeah.
Nakarinig ka na ba ng kuwan? 'Yung nag-rap ang isang 'di makabasag-pinggan. Boses niya'y anghel pakinggan, Mga salita'y nakikipagsuntukan. Kakaiba, di makakaila, Kakainin mo lahat ng mga salita. Masarap 'di ba? 'Di ka magsasawa, Lunukin mo na lang, tama na ang kuda.
Bumara, binura, sinara pero 'di mo pa rin kaya isuka. Bumara, nawala, dinala, kami nagsimula, lahat gumaya. Laging pinipilahan, kahit nga hindi mag... Paano pa kaya kapag naputol 'tong kadena?
Sa unang tingin pa lang, 'kala mo na na wala akong ibubuga. Teka lang, sandali, tumigil ka at titigan ako sa aking mga mata. 'Lam mo ba bukod sa aking mukha, daming bagay pa ang pwede kong itinda. Huwag mo nang alamin, baka maikit ka. Hindi ka rito ba Na kita. Why don't you confess it? Bakit ba ayaw nyo pang aminin? Alam ko namang isa ka rin sa palihim na gusto rin makatikim.
Come on, make some noise!
You can't stop this, we gonna get it. Who can? None, 'cause we born to take it. 'Lam mo yan, 'pag kami laging iba. Lapag ang ipon pag kami nagtitinda. You can't stop this, we gonna get it. Lapag ang ipon pag kami nagtitinda. Bawat tunog na pinipinta, Pilipino umiihiga. Bawat na pinara kami pinagsalita, tumatama mo na. Kala namin pag kami nagparating, tulad ng isang pinabigyang hiling. Makikita na lamang ang iyong sarili na sumasang-ayon. Kahit na huli pa dumaan panahon namin manonood, di makukulong sa kahon. Bumata gulo na parang gulong sa isang tugon ay tumatalon sa balon. Kami na mga wala nang iba pa, itaya mo na lahat ang kayang ikasa. Yan ang harang at di nabigay, kaharang kasi walang makayanan dapat tayo na. Bakit ayaw niyo pang aminin? Alam ko namang isa ka rin sa palihim na gusto rin makati.
Yo, yo, yo! Woo! Grabe. Boss. Pero ayun po, that's our newest collab song, Kalakal. With syempre, Master Aris. Oh, let's see. Let's call him Sir Gloc9. Yes! Ang tinaguriang legendary Gloc-9. Maraming maraming salamat po, Sir Gloc, sa opportunity na ito. At syempre, maririnig niyo po o mapapakinggan niyo ito sa lahat ng music platforms. Out na po yan.
Balita ko 1 million streams na!
1 million streams na. 1 million streams na.
Maraming maraming salamat!
Sir Gloc.
Siyempre ako gusto ko magpasalamat sa inyo lahat. Maraming salamat sa opportunity na ito na pinapasok ninyo ako sa mundo ninyo. Maraming maraming salamat. Maraming salamat, 18! Siyempre may tanong lang din ako sa inyo. Ano pa yung mga dapat abangan sa Kalakal?
Yun, may aabangan.
Yan. Yeah, abangan.
Ano ba? Ano ba dapat abangan sa Kalakal?
Dapat abangan sa Kalakal?
Oh.
Pwede mo sabihin?
Bakit di mo masabi?
Siyempre ako, nagre-request kasi ako ng MV.
Ha? Ano?
Nagre-request ako ng MV. Tayo gagawa ng MV kasi siyempre si Sir Gloc na yung kasama natin. So why not, diba? We might as well like go all out and like gawa na ng MV and like
Ang tanong, gusto niyo ba ng music video? Parang hina. Gusto niyo ba ng music video? Ako, parang napasubo tayo. <laughs>
Oo nga, tama yan. Dapat meron tayong MV. Pero bago natin na hindi, gusto ko lang kasi sabihin, Sir Black, kasi nandito kami lahat ngayon sa stage na ito nagpa-perform. Pero gusto lang po namin sabihin na kayo po yung isa sa mga inspirasyon namin. Alam ko for sure, yung mga artista na nandyan sa likod.
Ako, grabe, maraming maraming salamat. Thank you so much. Ako, eh, katulad ng sinabi ko sa inyo sa dugout, pare, hindi ko normally gagawin na kantahin ang isang bagong kanta sa kahit na sa isang gig lang. Pero lalong-lalo na sa ganito kalaking event, ako'y nangliliit sa opportunity na binigay niyo sa akin. Maraming maraming salamat. At pero dahil dyan, pag tinawag niyo ako, eh, pupunta talaga ako. Maraming salamat.
Master Gloc. Master Aris, maraming maraming salamat po. Kaya naman, palakpakan natin si
Ayun, sige po.
Salamat po!
Sir Gloc!
Oh, Arena, Sir Black!
Yes, maraming maraming salamat po.
Salamat po, Sir Black! Thank you, salamat! Thank you, salamat. Maraming salamat, Sir Black! Maraming salamat po.
Naiiyak ka ba?
Ha?
Naiiyak ka ba?
Siyempre. Ano?
Naiiyak ka?
Naiiyak? Oo. Hindi. Super happy lang ako.
Super happy ka lang. Pero totoo lang, for sure, yung mga ibang artist dyan, alam mo, pinapakinggan din si Sir Black. Isa sa mga naging inspirasyon before kami tumapak dito sa entablado. And ngayon, kasama na namin. Grabe, sobrang nakakataba ng puso. Maraming maraming salamat, Sir Black. Siyempre, maraming salamat din sa Watsons Club for giving us this opportunity na magsama-sama. P-Pop Rise! Grabe. Nakakatuwa na sama-sama kaming nagpe-perform dito. Iisang puso, punong-puno ng passion at punong-puno ng nag-aalab na damdamin. Maraming maraming salamat sa inyo lahat kasi kung wala kayo, wala kami dito ngayon.
Yes. Siyempre, bukod po sa mga aabangan sa Kalakal ay meron din po kaming pinaghahandaan. Ito po ay ang Pagtatag the Documentary. Ayan. Alam ko po na marami ang nag-aabang sa inyo at meron ng ano, tawag dito, nakita niyo na po ba yung trailer? Napanood niyo na yung trailer ng Pagtatag the Documentary?
Umiyak si Justin dun eh.
Ay, sabi... Hindi, eh, syempre po, ang Watsons Club members, we're inviting you po to watch the Pagtatag the Documentary sa cinemas sa August 28 na po yan. Ilang linggo na lang, isang linggo na lang ba? Dalawa? Ayan. At syempre meron din po itong premiere night sa August 25. So sana po ay puntahan niyo ang aming mga social media accounts for more updates. And syempre marami pong promotions and sponsors na related to it. Syempre po, meron din po, magkakaroon kayo ng chance na magkaroon ng opportunity na makasali at manalo sa mga exclusive events natin para sa documentary na to.
Grabe yun.
Siyempre, maraming maraming salamat sa lahat ng bumubuo ng Watsons Playlist. Ibang klase itong event na to. At syempre, ito ay pinamagatang Watsons Playlist, The Feel Great P-Pop Power Concert.
Do you feel great?
Ano?
Do you feel great?
Of course, I feel great, especially when I'm with you guys. Yeah. Yeah. Siyempre, hindi lang sa atin, pero yung mga kasama natin na P-pop groups today. At pakakalimutan ba naman natin pasalamatan ang 1Z Entertainment, ang ating kumpanya. At syempre, kay Coach Jay at sa W3. Sa mga, syempre, maraming maraming salamat po sa inyo. Laking tulong dyan.
And of course, kay Sir Gloc9 and sa entire management, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Siyempre, hindi naman magiging masaya ang gabing ito kung hindi rin dahil sa mga P-pop artists na nakasama natin tonight. Nandyan ang New In, ang Alamat, G22, Kaya, Horizon. Maraming maraming salamat sa inyo. Sana naging memorable para sa inyong lahat ang show na ito ngayong gabi dahil para sa amin isa itong napakagandang movement for this community na magsama-sama for a show. Kaya maraming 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 salamat, Watsons po. Thank you.
Siyempre, palakpakan naman natin ang Watsons for making this happen.
Thank you, Watsons.
Thank you. Maraming maraming salamat, Watsons. Pero, bago matapos ang gabing ito, meron pa kami isang kanta. Meron pa isa. Isa na lang. Pwede niyo ba kami sabayan dito?
Last song.
Ikaw na, ikaw magpakilala.
Ano na?
<laughs> Ikaw magpakilala, Josh. Di ba kasi may sinasabi ka backstage eh.
Ah, hindi kasi, hindi normal pag di natin ito pinaperform eh. Alam mo yun, for the longest time ito yung pinaperform natin. Alam niyo ba kung anong song ito? Ano?
Ha?
Ano?
Ha?
Pwede niyo bang kantahin? Sige nga, in 3, 2, 1, go! Lakas! Lakas! Yo! Hey, come on, sige, pagbigyan natin sila.